Dito.
Oh.
Yun lang, napakasimple ha.
Yun lang. Kasi kami, hanggat kaya namin kayo pakiusapan, pakiusapan. Pagdating sa kalsada, yung mga miyembro namin, di namin alam kung anong pwedeng ano sa inyo.
Wala na tayo, Brad. Huwag na tayo magpabaya kasi parang pinababoy nyo na kasi yung baboy niyan eh.
Kasi alam mo, alam mo yung, yung biyahe, alam mo kung saan dapat lulugar eh.
Ha?
Huwag niyo ipagmalaki sa amin yung permit niyo. Di ka Malabon din ako.
Kasi malinaw na malinaw naman kasi talaga ito eh.
Tinatarantado niyo yung biyahe namin dito eh.
Navotas, Navotas to eh.
Ano ba linya lang hinahawakan mo sa sakyan?
Navotas to, malinaw na malinaw.
Alam mo naman siguro ruta mo, di ba, kaibigan?
Naka-permit naman to eh, sir eh.
Ruta kayo, napakarami naman ata, di ba?
Pumayag lang kami nun, pumayag lang kami na mapunta kayo rito, tol.
Pinayagan kayo nun.
Kasi nga, nag-strike nga kami nun.
In-honor namin yung special permit nyo dahil naka-strike kami nun. Tapos ngayon, papakita mo pa rin sa amin yan?
Wala kayo, wala kami pakialam sa Ang pakialaman namin yung ano, pinabababoy kayo ng ruta.
Ay, sama, ayun tayo, driver kami lahat tol.
Ha?
Sabihin na namin to, sir, kaya lang
Alam, alam mo naman eh.
Pakiusapan na lang tol, ha?
Alam mo, bilang kapwa kapwa driver na lang.
pinapabiyahe kasi kami. Hindi, naiintindihan namin kayo.
O, naintindihan nyo, dapat gawin nyo yung dapat
Ha?
Kasi kami
Dapat ginagarahe nyo na
ano ninyo.
napag-utusan lang.
lang, ginagarahe nyo.
Ang ano kasi namin, welga nyo, tatlong araw.
Ay, ayaw nyo na paliwanag ito eh.
O kaya nga, ngayon,
Kaya binigyan kami ng L T F R B ng tatlong araw na permit.
ngayon bumibiyahe na kami, di ba? Kung gusto nyo, ireklamo nyo kami sa L T F R B para malaman lang din nila.
Ano ba, huwag niyo baguhin ang ruta namin, ha? Iusap na lang. Para wala tayong problema sa ano, daan.
Alam mo naman, alam mo naman, boss.
Binigyan lang din kami ng permit.
Nagkakababuyan tayo eh.